Ada si Lorin Jim dia, oh nasak pan aku. oh Chico, nasakpan na ako. nagmaritis din maritis dia si dia nak kita anak gin aku. Kenal lagi ni, oh nasi dia sus. maritis dia ni maritis dia ni Lorin maritis lagi Ya, Oh. Tanawa niyo oh. Tanawa si Lori Jean, tara, oh, oh. Sus, maura man din, na eh. ko gunsa, oh. tuara Elementary female and... Muni mo hindi siya. Ano. Anak ni Mami Ingrid. Sus, gina. Oko. Abi na ko gunsa, maura man din, ay. Chip, Salamat. Anis, security diri ngagau punya butan pa. Oi, lepas dus imej pun mandi ai. Lepas dus imej. Ya, nak saya buat solat diri hajin. Buat <laughs> drone. Ha? Huh? Mai ajin. Nak mana?